Nagsalita na po si dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay sa isyu ng B R P Sierra Madre na sadyang isinadsad sa Ayungin Shoal. Sa isang panayam, itinanggi ni Duterte na siya ang nangako sa China na aalisin ang barko. Kasabay nito, itinutulan din ng dating Pangulo ang nilabas na bagong mapa ng China na ten dash line na naglalagay sa halos buong South China Sea sa loob ng kanilang national boundaries. Sabi po ng dating Pangulo, bagamat kaibigan ng China, ay hindi niya sasang-ayunan ang ten dash line.
China is a friend, personally ako, kay President, President Xi Jinping. But I would state uh, now na uh, hindi ako sang-ayon sa yung ten dash line. Mm. And uh, I'm no longer in government. Pero kung sabihin mo na magsunod ako sa yung characteris- characterization ng boundaries nila, hindi ako. So, Mm. para sa I'm concerned, yung territory natin uh, is uh, non-negotiable.
Bukod po kay Duterte, nauna na rin itinanggi ni na dating Pangulong Gloria Arroyo at Joseph Estrada na sila ang nangako. Habang sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na kung may ganito mang kasunduan, ay binabawi na niya ito.